Kasi ito yung na feature ni Jessica Soho, KMJS. KMJS, yan oh. May mga customer sila oh. Pinadayo talaga, no? Ngayon ay weekdays. Maraming tao dito pagka Sabado Linggo eh. Taytay Public Market. Ayan, ito yung bagong palengke po. Nagbabalik tayo dito. Yung Old Tiangge nandun lang sa kabila. Ayan, alam nyo na. Mag-update tayo kay Bodega ni Ninong. Ayan, sa mga may sasakyan po, may parkingan dito. Pwedeng four wheels or mga motor. Sa pinakaharap. Okay, bago ito pumasok, sa mga bago lang sa ating channel, paki-like and share, subscribe. So, samahan nyo ako ulit. Let's go! December update natin. Magpapasko na. Konting lakad lang. Oh, yeah. Kasi ito yung na feature ni Jessica Soho, KMJS. KMJS. Yan oh. May mga customer sila oh. Pinadayo talaga. No? Ngayon ay weekdays. Maraming tao dito pagka Sabado Linggo eh. Nakabili si Mother. Panggip.
Thank you, thank you, madam.
<laughs>
Balik ka ulit.
Buy one take one. Dami. Kahit sila boss, nakabili. Okay, nandito na tayo sa pinaka store nila.
Saan?
Ito yung isang branch ng Bodega ni Ninong. Pangalawa, mga buddy. Ayan, no?
Di Amora.
Bodega ni Ninong. Dito yan sa may ano, New Public Market, Taytay Rizal. Yun, yung exact location, yung address po nasa description po. Ayan, bale nasa stall number 20, block number 1. Ayan, New Public Taytay Market, Taytay Rizal. Ayan, mag-update lang tayo ng mga price ng mga gadgets nila. Tuloy-tuloy pa rin yung buy one take one nila, no? Mga murang appliances, cellphone or gadgets or tablet, laptop, sa mga naghanap po. Lalong-lalo ngayon, magpapasko na. Konting araw na lang. Ayan. At bagong taon. Siya nga po pala mga buddy, yung bodega ni Ninong na feature nakaraan lang sa KMJS po. Ayan. Sikat na sikat na talaga si Bodega ni Ninong. Ayan, sa mga hindi pa nakapanood, pwede nyo panoorin. So, start na tayo. Ito yung mga staff ni Bodega ni Ninong. Shout out po sa inyo mga boss. Okay, mag-umpisa na tayo sa mga smart TV, sa mga naghanap po ng murang-murang TV. Marami sila dito stocks. Tulad nito mga Ace 32 inches. Ayan po, sa halagang 6499, may kasamang bracket. Meron pa dito isang, ano to sir? Kobe, no?
Kobe, Kobe.
4,999 with bracket, sabi ni sir.
With bracket.
Ayan, marami, marami sa kanila, no? Daming Ace. Tapos sa mga naghanap naman ng big screen, ito, tulad nito, 45 inches, isang Kobe rin. Sa halagang 9399 po. Maraming freebies na kasama. Uy, Bluetooth speaker kasama, oh. Wow. Tapos ito, mga gamit sa kusina. Electric kettle. Ito yung bracket, no? Kasama pa to, ihawan. Yan. Sa mga big screen. Tapos, yung ibang TV nila, ito, yung 43 inches na Ace. Magkano yung 43 inches na Ace nyo, boss?
Kung TV lang siya, 9.5.
Kung TV lang, 9.5.
Pero kung sa previous, 10.5.
Kung may kasamang previous, 10.5. Ganito rin yung mga previous niya.
Hindi.
Ah, iba. Iba.
Nasa apat lang yung previous niya.
Ah, basta apat yung previous.
Ganito lang yung previous niya.
Ah, okay. Ito yung mga kasama, yung Ace.
Hindi kasama yung
10.5. Ito lang yung kasama. Yung 43 inches. Yan. Ayos din, no? Sa mga naghanap ng pangregalo or pangparapol nyo sa mga Christmas party. Yan pala yung mga mababait na tao ni Bodega ni Ninong. Shout out mga boss, kaway-kaway. <laughs> Tago yung isa. <laughs> Ito yung mga Bluetooth speaker nila, oh. Ayan, marami kayong pagpipilian dito. So, ang pangalan, Brodo, 2799 lang. Malakas na to, may kasamang mic. Yan. Tapos, ito, ibang design. Ito, 2799. Yan. Ayan yung mga speaker nila. So, sa mga tablet, marami sila dito, bagong dating. Madam, magkano to? Ito po, magkano? Spark Pro, 512 GB.
Ito, 2K na lang.
2,200. 2,200 ito. Ito, 2,200 brand new. Ano to? Nalalagyan ng SIM card. Yan. Kahit sa mga kahit nasa labas kayo, pwedeng pwede nyo gamitin. Nalalagyan ng SIM card to, no? Yan.
To wifi, ganun. SIM card to wifi.
Okay. Yan. Pwede yan lagyan ng SIM card. Pwede nyo gamitin sa mga labas. Uy. Hi, sir. <laughs> Ito po, madam. Magkano to? 1.6?
1.6.
Ito yung ano, 1,600, oh.
Pambata.
Pang kids. Pwedeng pwede nyo pang regalo. Tablet.
Pambata po.
Nalalagyan din ng SIM card to? Hindi. Wi-Fi lang ba siya?
Mahina siya sa data pero sa wifi malakas.
Ah, for Wi-Fi lang. Yan. Mahina sa data. Pwede na to, pang kids. Sa mga pamangkin nyo or inaanak nyo or mga anak nyo. Marami silang tablet dito. 1,600 lang, oh. Pwedeng pwede pang regalo. Medyo maraming people, mga buddy. Kita nyo naman, oh. Buy one, take one. Meron pa rin sila, no? Mga gaming phone, marami rin dito. Andito yung ibang stocks nilang TV. Ang dami, ano? Ayan, no? Kobe at saka, ano? Ace.
Ayan o.
Yan, dito tayo sa kabila kasi parehas lang naman, eh.
Ayan lahat.
Ito, sa mga naghanap ng pangregalo, yung mga buy one take one or bundle nila. Meron dito, 14,099 yung presyo, no? Apat na cellphone na. Isang Smart 9, yan. Isang Tecno, Itel at Realme. 64 GB. Oh, pwedeng pwede na to, 14,099, apat na cellphone na.
6599.
Okay. Alright, inuulit ko po, ito yung na-feature sa KMJS, Jessica Soho, mga buddy, yung bodega ni Ninong. Wow, ganun kasikat si bodega ni Ninong, no? Kaya maraming dumadayo, lalong-lalo pagka weekends, Sabado, Linggo. Ito sa mga naghanap ng pangregalo, pwedeng pwede to, buy one take one, sa halagang 6499. Isang Tecno, no, na 64 GB. Ito, Vivo.
Dalawa na. Tapos, may freebies na kasama. Yan, mini fan at microphone stand. Ayan. Marami kayong pagpipilian dito. Ito pa, 4,999. Dalawang cellphone na rin. Isang Vivo at Oppo. Ayan. May freebies din. Ito, pang gaming, oh. 6499. Tecno na Spark Go 1. Y11 na Vivo yung kasama, oh. Freebies din. Lahat may freebies yan, mga buddy. Kung naghanap ko ng mas mura ito, tulad nito, 3899. May isang tablet, tapos may isang cellphone na Y85 na Vivo. Yung Vivo na Y85, ito yung ano, hindi na siya pwedeng downloadan ng gaming. Pang backup phone lang to. Facebook, YouTube, ganun, Messenger. Tablet, ito pang kids. Yan, pwede pang regalo yan. Abangan nyo lang yung ano, yung mga pang gaming nila. Marami sa dulo kasi may customer pa.
Itong isa lang kaya,
Andito, marami silang buy one take one dito na cellphone, no? Mga smartphone. Pang gaming, pwedeng pwede. Ito pa, oh, pang gaming na to pwede. Dalawang 64 GB, isang 128 GB. Infinix na ano to.
picturean ko na lang.
Check natin to. 11599, oh. Tatlong cellphone, no?
Sige, te.
Kung may mga kaibigan kayong naghanap ng cellphone or kamag-anak nyo, pagsama-sama nyo yung pera nyo, pwedeng pwede, oh, para ma-avail nyo to. 11599. Note 50 na Realme, 64 GB, tapos Tecno na 64 GB. Smart 8 Pro, 128 GB. Yan. Bundle.
Hindi mo dun yung color.
Meron naman dalawa, no? Yung medyo mataas yung ano, yung unit. Tulad nito, 6799. Isang Realme na cellphone at Itel. Parehas na 64 GB.
Pili ng madam.
May freebies, mini fan at microphone stand. Ayan.
Alin yung pinakita mong tagto?
So maraming pagpipilian talaga, no, na bundle, oh.
Ito, ay, oh.
Dami.
Ay, madam, wag na!
Ito pala mga buddy, sa mga pag nakapag-avail kayo ng individual na cellphone, no? Pag isa lang, mag-add lang kayo ng piso, makakuha kayo ng no, makakuha kayo na ito isa. Mag-add lang ka piso. Yan. Mystery. Mag-add kayo ng piso, makakuha na kayo ito. <laughs> Dito tayo sa mga gaming phone, yung mga individual. Ito, ang dami nilang ano, stocks ngayon na ano, RS4, oh. Itel, mga buddy. So, ang price, 5,999. Ayan, 128 GB po siya. Ayan. Wala pa kayong online, madam, no? O, wala pa daw silang online, mga buddy. Ano lang, dadayuhin nyo talaga to, bodega ni Ninong. Sorry po sa mga magpabili ng malalayo. Pwede kayong magpabili sa akin. <laughs> Chat lang kayo sa page natin, Swamme Buddy Lakay. Yan, tuloy tayo. <clears throat> Ito naman, 256 GB na RS4 na Itel gaming phone. Wow. 6499. Ayan, 256 GB na po siya. Marami pa po. Tapos ito yung Tecno na Camon 30, ano? Marami rin sa kanila. 9299 na lang, oh. Bumaba. 256 GB. Ito yung isa, oh. Camon 30S. Yan. Pa-curve yung design. 8499. Ano na siya? 256 GB rin. Yan. With freebies. Mag-add lang kayo ng piso. Makakabil kayo niyan. Okay po. Yan yung iba. Oppo 18. Oh, 4799 na lang, oh. Oppo 18. 128 GB na po siya. Ang dami, oh. Yung mga specs nito, mga buddy, i-search nyo sa Google. Type nyo lang yung pangalan para makita nyo lahat. Tapos meron sila dito, another Vivo na Y17s, 128 GB, sa halagang 4,999.
Pili lang, madam.
Ayan po. Ito yung Note 16 nila na Realme, 5199, 128 GB na po siya. Ang dami pa. Tapos ito, Tecno na Spark 20C, 128 GB,
Pili na po, sir. Ano pong hanap?
4,999. Ito yung Smart 8 Pro pag individual, 4499. Ayan po. 128 GB na po siya. Ayan. Mas mura to kaysa sa iba, sa mga mall. Ayan. Totoo po. Original, 100%. So kung naghanap ko yan ng isang Tecno na medyo mababa yung ano, memory, tulad nito 64 GB, 3599 lang oh. Ang dami pa. Pwedeng pwede nyo pang regalo ngayong Pasko sa mga gusto nyo regaluhan po. Spark Go 1 na Tecno. Ang dami pa. Ito, GT20. Ayan, may naghahanap sa akin. Meron dito kay Bodega ni Ninong. Dito sa Taytay Rizal, bagong palengke po. 14,499 with freebies. 256 GB na po siya. Ayan. Ito pa. S25 na ITEL. 128 GB, 5,999. Sold out pala sa kanila yung ano, S25 Ultra na ITEL. Ang bilis maubos kasi maganda yung specs nun eh. Ito, baka naghanap ko yan ng Poco C65 sa halagang 5499 po. Ayan, 256 GB na po siya. Lahat po ito brand new, ano. Legit po yan. Sa mga nag-gaming, pwedeng pwede po. Meron pa dito. Ah, hindi, na-flex ko na yata to, ano. Ito yung mga bagong labas lang, oh. 5499. Ito yung transformer na Tecno. 256 GB na po siya. Ito pa. Ayan. Ito yung design niya, yung Infinix na to. Ganda rin, no? 256 GB, 8199, Hot 50, Hot 50 Pro Plus na Infinix. Ayan. Yan. Yan yung design. Ito yung budget price lang eh. Alam ko eh. Itong Redmi A3 nyo, madam, magkano po ito?
Asan? Yan, 3999.
Ah, ito yung price. 128 na po siya, oh. 3,999, 128 GB. Yan. Redmi A3.
Pili na mo, sir. Anong hanap, sir?
Ito naman sa 5199, 256 GB. Yan.
Ito murang-mura na rin, oh. 128 GB, oh. 3799 lang, oh. With freebies pa to. Isang itel na A50. Oh, ang dami pa. Wow. Tapos kung naghanap kayo ng talagang pang backup phone nyo lang, yung pang Facebook or YT, ito mga low-end na Android. Hindi na po siya pwedeng ma-downloadan ng gaming. Vivo na B15, Y91 na Oppo. Ito ano,
Meron din po niya single.
alam ko 2,000 plus to eh. Magkano to, ma'am? 22?
2, 4, 3, 3, 5.
Ito, Vivo Y91.
Ah, 3.5. Ito po isa, YT5 na Oppo.
Yan ang 2, 2.
Ah, ito yung 2,200. Yan, pwede nyo pang regalo. Pang ano lang to, backup phone. Okay po. Ito yung halos bagong labas to, Smart 9 nila, Infinix, 64 GB, 3699 lang, oh.
Single na yung
Mga buddy, oh. Ang dami pa sa kanila. Ito naman, baka gusto nyong bumili dito, Mr. Gadgets, 799. Ayan, at 1699. Yun. Sabi ni Madam, hindi na kayo logi pag bumili kayo niyan. Mystery. Ang dami nilang gaming phone dito. Punta nyo na lang dito sa bodega ni Ninong, yung brand store nila. Yun, lumabas na tayo kasi may mga customer ulit na pumasok. Basta dito lang yan sa bodega ni Ninong, bagong palengke ng Taytay Rizal. Block number 1, stall number 20. Okay po. Okay, dito na magtatapos yung ating vlog. Salamat sa pag-antabay nyo, mga buddy. Ito yung pinaka-update natin ngayong December, no? Sa mga gustong bumili ng pangregalo, pwedeng pwede nyo po dayuhin si Bodega ni Ninong, yung pangalawang branch nila. Ayan. Wala pa silang online eh. So, abang-abang lang, baka magkakaroon sila, mga buddy. Yung laptop nila sold out ulit. Ang bilis. Abangan nyo lang yung mga pinopost nila sa page nila, Bodega ni Ninong. I-follow nyo po. Baka gusto nyo sadyain. Wala pa silang online. Puro walk-in lang. Kaya mapapadayo talaga kayo dito. Ito yung pangalawang branch nila. Yung isa nandun sa kabila. Yun, subscribe. Peace out. Merry Christmas and Happy New Year, mga buddy. Laging mag-ingat.